Bilis oh. Oh, buti mayroong ano, pulin. Hindi naman, ano. Hindi mo ganito. Oy, oh. <laughs> Oh. Wala eh.
Dali, pulin, pulin, pulin.
Ay, siya, di naman kayo mawawala at hindi rin kayo magkakaroon. So, yun, kita-kita nyo naman guys
Yung tinilas, iniwan na naman doon.
Tumulo na guys, oh. Ang kan. <laughs> Tumulo na ang bangka. Umihi.
Hindi kami wala na masuot. Tsinelas.
Meron kaya?
Lima yan na, ayo.
Walang titig.
Oh, salamat kay Tukoy.
Bigay sa'yo ito.
Sa kilo lang titig.
Hindi maakin, special ako eh.
Special child ka, tama.
Special child ka? Huwag ka nang bigyan. Special child ka eh.
May special child din, napaka ano niyan. Special children ako. Pang-umagahan.
Uwi ka na.
Tapos na ka pamimigay?
Si ano?
Ano?
Mama Sander ah.
Ba't kami lagi ko ayaw mo kaya?
So yung malaki.
Salamat mga idol. Ayan oh.
Oh, tapos na palagayan.
Salamat.
Ang palagayan.
Ay.
Napanood ko guys yung ano. Shoutout sa mga followers natin dyan. Shoutout sa 50K in 50 hours and 50 nights.
Ayan, shout out sa lahat ng taga tabing dagat. Kay Prince J. Rocco. Ayan oh.
Hey, umuwi ka na.
Meron pa eh.
Wala na.
Ay, nutel.
Sa ando ng Pangulo kanina pa, nababa na lahat.
Saan? Sa Sa bumaba.
Wawa. Kanina pa nababa.
Sarap pa ito.
Umalis na nga lang ako, kalaskas eh.
Hindi mo.
Ba't sumama ka doon?
Sama naman ako dun.
Saan ba?
Hindi ko, paghapon wala ako dito.
Saan ka nagsasakay?
Dito ako, sa Wawa.
Sa Wawa?
Sakay ka na agad pa uwi.
Sama ko mamaya.
Nutel, madami sambo, lima.
Lima? Sino mga sambo doon?
Dalawa rin.